So what's up mga katropa? Eto na naman tayo, dagat na naman. Ayan. Nakasakay na sila sa bangka. Ayan. At mabato, baka tayo
Napakapagpapala ng sakay, baba muna yung labing lima.
mahulog. Oh, Kuya Pepeng, oh.
Kaya ba? Sabi lang bawal pumasok sa Michael Luis yun eh.
Oh, Kuya Soseng. Kaway, kaway. Yan. Sasakay ko lang sa bangka.
Ingat, ingat! Ingat kayo!
Kami pauwi na rin naman eh. <laughs>
Pauwi na kami, doon na tayo kita.
Yan, pupunta doon sa kabila.
Ito na narito mamaya eh.
Tayo.
Oh, baba muna, baba!
Malambot ang kaliwang gulong. <laughs>
<laughs>
Malambot, malambot ang kabilang gulong. Kaya yan, yan. Yan eh. Yan, oh.
Oh, yung second batch, labing lima ulit.
Lakad na lang. Lakad na lang.
Buuin mo na yung labing lima.
Lima kayo.
Lima kami.
Oh, fifteen, fifteen.
Lima bata.
Oh.
Kasama na ang bata. Sa trenta.
Labing lima, labing lima. Yan, bumili tayo ng water gun ni Kurimaw, oh.
Anong ginagawa mo?
Huwag kang malikot doon sa boat, mahuhulog. Mamaya hawakan mo muna yun. Labing lima, ilan ba tayo? Meron palang Monte Maria eh.
Hindi pa ba madami na yung tao doon, oh. Ano, may tao na yung ano natin yung dating dati.
Hmm, pinukupot nila.
Station.
Malakas pa rin magyosi si Kuya Kimphy.
Ano yun? Hindi na masyado.
Hindi.
Ano yan? Huli na yan sila.
Hindi ko alam, baka.
Second batch na tayo.
Mm.
Yun na sila. Hmm.
Ano, malinaw ng tubig. Kaya na po yan. <laughs> Oo nga, second batch tayo.
Third na ka mo.
Ano oras na?
Mag-eight. Kailangan yan, hindi naman mainit.
Kaya.
Si Papa eh. Papa, natawa.
Hindi na magagapang to.
Alin?
Hindi.
Hindi, may pa buhay yan.
Hindi yan mabubuhay. Nasa ba?
Hindi. Ano yan, yung umang?
Hmm.
Papa, hermit crab ba yan?
Opo, ayan, ayan, ginagalaw na.
Tikyo, itatapon ko na to. Loko pala to pinahawak sa akin. Ako pahawak eh.
Ayan, nagalaw na. O, video mo nga, natutuloy. Gagalaw na yan. Hmm. Ayan, ayan, lalakad na yan.
Loko ka.
Ayan na.
Galaw. Gumalaw ka. Oh, may leg na oh.
Opo, huwag ka may ano, para hindi siya magtago.
Tikyo! Lagay mo na dyan yung gamit natin.
Papa, ilalagay ba natin yung sa water?
Hindi, na, kahit sa, wala sa water yan, nalakad.
Tara na, Lola.
Hindi pa. Lalagay ko lang. Huwag ka madulas ka.
Hindi gagalaw. <laughs> Hermit crab. Papa, kumuha ka pa ng isa pa. Kumuha ka pa ng isa pa.
Ilan na ba yan? Hindi, tikikin sila ah, tikikin sila.
Mama, may hermit crab.
Panguha na agad tayo ng panghilod, oh. Ayan. Panghilod sa libag. Hmm. Ayan. Pangkuskus.
Mga naghahanap ng panghilod, oh.
Ayan.
<laughs>
Nag-aabang kami ng tricycle, papunta doon sa kabila. Alisin na natin yung kinuha mo, palitan natin. Makakakayat ka sa bangka.
Abayo!
Paano may pagbalik?
Ha? Hindi, contact naman nila iyan, siguro.
Hindi, paano natin makukontak?
Kunin yung contact.
Kahit sino na lang doon. Yo. Kahit sino na lang.
Oh, meron naman siguro ano doon.
Di ba meron akong ganun?
Hindi ko pa
Ayan, panghilod siya Kimpi.
Nakakuha na ako.
Ang libag ko dyan. Eh, sumama mo!
Kadiri!
Hindi ako tumahay dyan.
Sarap ng tumalon.
Elevator na.
<laughs> Tumalon ka na. Lumangoy ka na lang kaya.
Yun.
Pindutin nyo lang na gano'n.
Ay, wag kang tatalon, kutsay ha.
<laughs> Kakadive talaga si Ate Tarlene.
Kaya itong ating Ay, baka tumakas ang gusto.
Hello, kuya. Ba't na
Nadunggil pa sa panghigop ng kape. <laughs>
Ano yan? Shell? Buhay ba yan? Ay, hindi na bastos. Paano tuloy siyang bastos? <laughs>
Alright. Namangka na. Nakatali pa. Sumabit sa tali.
Ang labi na, Toy!
Sumabit yung tali.
Hindi kasi na...
Nakalutang naman lagi ang tali nila.
Ah, tali ng isa.
Di naagting. Atras, patras.
Parang kalabaw.
Langoy, isa.
Tanggal eh. Tagal naman lang sa tali na yun, oh. Ba't ba tinanggal yun? Hindi ko na kanina eh.
Haba ng tali. Oo, nakarating dito. Sumama din.
Kabila na, kabila. Ang ikot. Kabila na ang ikot. Para mabilis ka.
Daming tao dun bata. Hmm. Dadami pa po yan mamaya.
Kaya sa bandang dulo, doon. Yung parahan ng mga
Toy, wag mo to, Toy. Huwag magpintuan.
Ayun. Ano yun?
Oo nga, parang tae. Oo, may nakalutang.
Bali na ko, kinuha pa rin po nila yung dalawa lang po.
Dalawa. Para ako mas makatipid sila. Sinakay na namin.
Kasi iba ang bayad po kasi.
Madaming tao. Iyon. Oh. four by four. four by four. Yeah, yeah. Video muna sa ano, paligid. Eh. Hindi na hindi mababayaran eh. Oo, yan. Dati na si Perla.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.